Jose Andrino, pa-subscribe po.
Mm. Yan, maraming salamat.
Siya ang makakasama nyo at magiging katuwang, aalalay sa mga nangangailangan. Jose Andrino, ang kalingap nyo na laging nandito.
Yo, what's up mga kalingap, sa mapagpalang araw ulit sa ating lahat. Meron po tayong pupuntahan ngayon na isang pwede nating tulungan mga kalingap. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, Kalingap Jose at Maramara seventy-seven Vlog and Kalingap Papsi. Tara guys, punta na natin. Ingay ng bata. Iyak. Tao po!
Kaya apat singko po baga yan ng ano, piso.
Mm.
Pag naubos ko po yan, may ano na po ako, singko pesos.
May limang piso.
Opo.
Grabe. Diyan, bukod dyan, ante, ano pang pinagkabalahan mo dito?
O, nagtitinda pa po ako ng merindaran.
Ano pang...
Naalis na po sana ako ngayon, magtitinda po ng merindaran, yung banana cue, sin, ano, maduya.
Mm.
Yan po yung hanap buhay ko.
Di sino magbabantay sa ano mo? Sa anak mong bunso?
Siya po, tapos yung nakaupo dito, yung may-ari po ditong bahay na tinitiran po namin.
Yung ano, yung panganay. Ay, hindi nyo ito bahay.
Hindi po, nakitira lang po kami.
Grabe yung mga kalingap.
Kaso lang, nakatira po kami, basa po kami dito pag umuulan po.
Oo. Di ko, yung mister mo ate, nung umalis, nung pumunta ng Maynila, hindi na bumalik dito?
Hindi na po siya nag-ano po, nagpadala, hindi na rin po bumalik. Ah, hindi, hindi naman po siya taga rito, taga Caramoan po.
Ay, Caramoan. Ay, ikaw ay taga rito ka.
Opo. Ako po, ni, hindi po, taga Negros Occidental po ako.
Maraming salamat muli sa inyong lahat. Huwag po ninyong kalimutan, Kalingap Jose, Maramara seventy-seven Vlog at Kalingap Papsi. Bye-bye po. Maraming salamat sa inyong lahat.
Ano mang problema, may maaasahan ka na makakasama, malalapitan, di magsasawa na kayo'y tulungan. Mga kalingap, siya ang inyong kalingap na laging naandyan. Jose Andrino, Hey! Jose Andrino Vlog, mga kalingap. Mabuti niyong kaibigan na maaasahan nyo anuman ang problema. Pagtulong sa mga nangangailangan ay di titigil sa kanyang kabutihan. Siya ang kalingap nyo, makakasama nyo, tutulong hanggat makakaya para sa inyo. Sa kanyang mga video, maraming mga taong natutulungan at buhay ay nababago. Mga kalingap, lagi lang kayong nandyan, laging nakasuporta kay Jose Andrino Vlog. Mabuti sa kapwa, mga kapuspalad, kahit anong unos, di kayo iiwan. Ano man ang problemang dumaan, laging merong Jose Andrino Vlog. Mga kalingap na laging nandyan, sama-samang magtutulungan. Ano mang problema, may maaasahan ka na makakasama, malalapitan, di magsasawa na kayo'y tulungan. Mga kalingap, siya ang inyong kalingap na laging naandyan. Jose Andrino, hey! Jose Andrino Vlog, mga kalingap. Ano mang problema, may maaasahan ka na makakasama, malalapitan, di magsasawa na kayo'y tulungan. Mga kalingap, siya ang inyong kalingap na laging naandyan. Jose Andrino, hey! Jose Andrino Vlog, mga kalingap. Sa mga charity, para sa mga bata, sa mga feeding program, siya ang kasama. Kahit gaano kalayo, kanyang pupuntahan. Gabundok man ang daan, tutulungan yan. Mga pabahay, pagbibigay ayuda, pag-abot ng tulong sa kababayan. Mga pamilya walang kakayahan, di magdadalawang isip, makipagtulungan. Bahay na tagpi-tagpi ay bibigyan ng kulay, gagawing maayos para sa magandang buhay. Pagsubok lang lahat, kaya nalampasan, basta laging kasama natin ang may kapal. Ano man ang problemang dumaan, laging merong Jose Andrino Vlog. Mga kalingap na laging nandyan, sama-sama magtutulungan. Ano mang problema, may maaasahan ka na makakasama, malalapitan, di magsasawa na kayo'y tulungan. Mga kalingap, siya ang inyong kalingap na laging naandyan. Jose Andrino, hey! Jose Andrino Vlog, mga kalingap.